Hello guys, magandang umaga po sa inyo lahat. Naway masuportahan niyo po ang aking YouTube channel na Tanayan. Tanayans. Uh, for today's videos natin guys, uh, pupuntahan natin guys yung malapit na na ginagawang C R yon na complete, malapit na makumpleto. Ayan, pupuntahan po natin. Guys, ito yung ang gagamitin guys, oh. Uh, para bukas guys. Ayan guys. May, may lababo din. Ayan, mga tiles guys. Ayan.
A few moments later.
Guys, oh. Ayan. Ang ganda ng pagkagawa po. Ayan. Oh my God! Ito na. Ito yung mga gamit guys na ginamit na ng gagawa. Ayan oh. Ito yung ginawang pintuan guys. Ganda ng pagkagawa po. Ayan. Ayan oh. Ayan guys. Ang ganda po siya. Ayan. Ayan na guys. Ang ganda ng pagkagawa guys. Ayan. Guys. Ganda ng pagkagawa. Ayun guys, yung pintuan guys oh. Ganda oh. Ayun. Pintuan.
Pwede na!
Ay mga ladder. Ayan na guys. Ah, malapit na din ma tapos guys. Ayan.
Sana all.
Maganda yan guys na yung gagawin C R guys yan. C R. Ayan, ma-finishing na yan guys. Lapit na. Bukas, kompleto na yan guys. Ayan.
Ang angas mo ah.
Guys, oh. Medyo sari-sariwa pa yung semento guys. Ayan.
Magandang araw, bayan. Saglit naming puputulin ang inyong pagbabasa ng dyaryo upang ihatid sa inyo ang isang mahalagang balita.
Sariwa pa. Ayan. Guys. Sariwa pa. Ito yung mga tiles na guys na gagamitin para bukas guys.
Kasalukuyang pinaghahanap ng mga otoridad ang isang grupo ng mga Hapon at Pilipino na involved sa pag-i-smuggle ng mga paltik na baril.
Ayan. Yung pang lababo. Ayan. Ito naman yung kakabit bukas guys.
Bibigyan daw ng pabuya na limang daan libong piso ang sinumang makakapagturo o makakahuli sa nasabing sindikato.
Yung C R nga guys. Yung bowl. Ayan.
Hindi totoo yan.
Guys, yung mga pala
Bola lang yan.
Anong bola sa sinabi ko?
namit guys yung kanina guys. Ayan guys.
Hindi mo na maibibigay yun eh. Laki-laki nun eh.
Ayan.
five hundred thousand? Ano ka nasisira ulo?
Yung mga semento guys.
Eh bakit ba marunong ka pa sa akin? Eh ako ang nagbabalita.
Mga gamit guys. Mga gloves. Ayan.
Makasuntokin kita dyan eh.
Sige nga, subukan mo.
O ano?
Aray!
Nakita mo hinahanap mo?
Kala mo hindi kita papatulan ha? Sandali.
Huli ka!
Ha?
Haba ng baba mo!
Hmm?
Ayan guys. Okay, okay na yan guys. Maganda na yung ano natin guys. Tuloy-tuloy na yan guys.
Tama kayo, tama kayo. Ako na mali.
Bukas guys, kompleto na yan. Ano ay sana po guys, uh, tulungan niyo po rin ako at yakapin niyo po ang aking aking YouTube channels na Tanayans guys, na palagi niyo pong suportahan. Ayan. Dahil baguhan lang din po ako, naway humingi po ako ng suporta sa lahat ng nanonood ng aking videos na ginagawa sa araw-araw. At kung pwede po, uh, manood naman po kayo. At kung may makita man po kayong ads, ay huwag nyo pong i-skip. Ayan. Uh, guys, naway support nyo po ang aking YouTube channels na Tanayans guys. Ayan. Lahat ng video na aking gagawin guys, uh, hingi po ako ng suporta and God bless you all. And thank you for watching. And God bless. Thank you.